Billion or 80 billion o kahit 10,000 pesos po, hindi nyo pwedeng gawin yun, kahit piso nga eh, basta zero. So 12 times po namin nabilang na meron pong ganong insertion, yung singit, oo. Ibig po sabihin, si Speaker Romualdez ay mahilig sa singit. Ay mahilig sa singit.
Ngayon, may nagsabi na sa dami ng nilabag na batas, eh bakit hindi natin i-file lahat ng kaso na po pwedeng i-file? Kaya napagdesisyonan ng grupo na pumunta rin dito sa office ng Ombudsman upang i-file yung mga kaso na nilabag nila sa anti-graft law.
Ano yun exactly, sir?
I think Section 3E.
Congressman, pwede pa natin mabanggit kung ano-ano po yung mga kaso po na sinampa po natin?
Yung una, siyempre, yung falsification ng legislative document. Dito naman sa Ombudsman, yung violation ng Section 3E kung saan ay sinasabi na kung merong kang ginawa na dehado yung gobyerno, no, at nawalan yung gobyerno, ay po pwede kang kasuhan.
Ano ba yung ginawa nilang
Ano yung ugat nito, sir?
Eh, yung pagsingit ng, imagine, 241 billion pesos. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na kinorek ng technical working group. Mahirap po, ang laki ng amount na involved.
Ito ba yung mga blanks?
Opo, opo, yan o.
Binilang niyo po yun, parang kinompute niyo lahat.
Marami yung blanko na yon. Ngayon, nung tinignan namin ano yung mga nilagay nila doon sa blanko, tinotal namin, umabot sa 241 billion.
Sir, bakit po 12 yung counts ng falsification of legislative documents?
Palagay ko, mas magandang sagutin ni Attorney Topacio yan kasi siya naman yung lead counsel.
Well, kaya po 12 counts yan ay 12 times po nilang pinunuan yung mga blanks. Yun po ang in-approve ng BICAM ay zero, nakalagay zero. Dapat po yun pagdating sa Pangulo, zero din. Hindi pwedeng palitan yun unless may typographical error, maling spelling, maling formatting, or misspelling. Yun lang po ang kailangan o wrong grammar. Hindi po pwedeng ilagay yung zero, gawin mong 90 billion or 80 billion o kahit 10,000 pesos po, hindi nyo pwedeng gawin yun, kahit piso nga eh, basta zero. So 12 times po namin nabilang na meron pong ganong insertion, yung singit, oo. Ibig po sabihin, si Speaker Romualdez ay mahilig sa singit.